At para sa ating unang balita, ayon sa Palasyo, Marcos abala para pansinin ang banta ng impeachment ni Barzaga. At para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express. Balita Express.
DJ Robbie, ayon sa Malacañang, masyadong abala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga gawaing pambansa kaya't hindi niya binibigyang pansin ang planong pagsasampa ni Cavite Representative Kiko Barzaga ng reklamong impeachment laban sa kanya kaugnay ng umano'y irregularidad sa pondo ng mga proyekto sa flood control. Sinabi ni Communications Undersecretary Claire Castro na nakatuon ang Pangulo sa pagtulong sa mga mamamayan at sa pagpapaunlad ng bansa. Dagdag pa niya, wala pang inilalabas na ebidensya si Barzaga upang patunayan ang kanyang mga paratang at ang usaping ito ay nasasakupan ng Kamara de Representantes at hindi ng ehekutibong sangay ng pamahalaan. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.